Guys, nga pala, masamang balita, masamang balita.
Eh.
Malalayo na nga pala ng destinasyon.
Ay, ano, alright mga kaibon, ay, no, pambungad pala si Tol na, yo, ay, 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 ay. Ay, no.
Beautiful eyes.
Ay, beautiful eyes. Ay, ay. Okay mga kaibon, ay, ano, welcome back po na naman sa ating YouTube channel. Matagal na po tayo hindi nakapag-upload, di tayo makapag-video. Ay, ngayon muli mga kaibon, ayan. Abangan po natin yung mga pan-derby na po natin ng CL, mga kaibon. Apat yun eh. Eh, hininto namin isa. Nakakuan. Baka ilaban namin sa JP. Nakayang bird kasi ng JP.
Hindi guys, into guys, nawala.
Eh, ayan. Ay.
Dahilan lang yun, dahilan.
<laughs> Dahilan.
Kakana tayo ng dahilan line.
Dahilan line.
Dahilan line.
Abangan po natin yung mga pan-derby na natin. Okay naman mga kaibon, complete naman tayo, di tayo nawala kahit isa. Tapos yun nga, yung may one eye natin, young bird ng JP, BBC, hindi natin alam kung mag-o-open race yung BBC. Open race ba tol?
Wala pang balita.
Ayan, di natin alam, mukhang may sipon pa.
Balita sa mga
Ay, time check po tayo, 8:02. Advance po ito ng 3 minutes. Hindi natin na ano, hindi naman tayo pumuling mga kaibon. Ayan. GR lang, bali may pasabay lang tayo sa GR. Ayan, ito nga pala isa natin mga kaibon. Ay, ito. Ay, nagkakamot na yan mga kaibon. Si Elsana, kaso ininto natin. Tama na yung tatlo. Para may panlaban tayo sa BBC.
abangers, ayun oh. Ganyan yung mga ko, no? Pagka mag-aabang ka lang dito sa bago natin loop, oh.
Ay,
Ganyan lang tayo pagka south.
ayan. Ayan.
Kung may aabangan tayo sa south.
Ayan.
Guys, nga pala, masamang balita, masamang balita.
Eh. Masamang balita.
Malalayo na nga pala ng destinasyon.
Hindi na natin matututukan ngayon yung mga ibon natin. Oh shit! Oh shit! Meron tayong bagong trabaho ngayon, malalayo tayo guys. Kaya baka ngayong winter, baka hindi natin gaano maasikaso yung mga ibon natin. Laylo muna tayo. Laylo muna tayo, hindi muna tayo ngayon magsisingsing. Stop muna tayo ngayon, stop muna dahil hindi maasikaso yung mga ibon.
Na naman. Laylo daw ngayon, laylo daw ngayon mga kaibon. Laylo, laylo. Laylo. Laylo, laylo.
Stop muna tayo ngayon.
Maglalaylo raw si Tol. Ayan. Ayan po. Maglalaylo muna kami.
Pahinga muna tayo ngayong taon.
Eh. Mga pan-summer po lahat yan mga kaibon. Ayun pala hindi. Ayun. Ayun, hindi. Tsaka yun medyo may edad na yun. Apat. Apat dyan ang hindi. Papogi ni Stitch producer natin, oh. Inis na mainis, oh. Oh. Stitch producer, nakapares po sa apo niya, anak niya. Apo niya, anak niya. Ito nga pala isang GR natin, ayan, oh. Medyo hindi maganda pinapakita. Maganda lang ang itsura. Ala sa itsura yan. Hindi maganda pinapakita, ihinto ka na. Ala kang karapatan sa loop. Pang sitter ka lang. Ganyan kami mga kaibon. Pag nakitaan namin walang potensyal, ala kang karapatan. Ihinto ka. Hindi tayo manghihinayang dyan. Ayan, breeder. Termi sexy. Viewing natin, oh, dilipat lang yan. Kasi dyan tayo nagpapasanib ngayon mga kaibon. Dito nga pala pumapasok na natin. Kung mga sanay na sila, tingnan na may pasok, ano. Maliit na. Ayan, oh, hindi na pinturahan yung kuha natin.
Bata, oh. Ayan na, may parating, oh.
<clears throat> You know, taas, oh.
Tinatabangan na akong mga ibon, eh.
Eh.
Umayos ka dyan, ayan na. May parating, ayan, oh.
Saan?
Ayan na.
Ala, ibong kwan lang, ibong ligaw lang yan eh.
Ibon tayo ngayon, duguan.
<clears throat> Duguan. Hindi na tayo pang ibon. Wala na, laos na tayo. Pati mga breeder natin, mga laos na. Ayan oh.
Tama talaga pag mahihina ibon.
Ala.
May hinang nilalang ang mga ibon natin ngayon. Pampahinga na tayo.
Kwento na lang magaling, guys. <laughs> Kwento na lang magaling.
Oo, puro kwento na lang tayo mga kaibon. Ay, nakaupo ka pa dyan, Baltic Valderrama, ya.
Na, ayun oh.
Saan?
Ipit na oh.
Eh, ganipan south natin para yata magpapatawa lang uli. Nako. Ala kayo mga adre. Mukhang patawa lang kayo sa kuwan ah. Oh. Mukhang mga sisipagpatawa lang pan south natin.
Atin na yan.
Eh, atin na kagad.
Atin na yan.
Atin na kagad. Saan?
Oh, babalik, babalik.
Saan? Ala, drawing lang yan.
Atin na yan.
Ayan na mga kaibon. Ay, ayan oh, dalawa oh. Ayan na, may mipit.
Oo, oo, oo.
May mipit.
Pangarap, pangarap, pangarap. Pangarap mo lang yun, oh. <laughs> Pangarap mo lang yun.
<laughs>
Ah, ay, bumalik oh.
Oh.
Ay, hindi bumalik na rin. Oh. Ay, Lay.
Ayan.
Ay, kay Lay.
Ayan. Main.
Kay Lay, ayan, kay Lay, kay Lay.
Kailay.
Ayan.
Ayan, ayan. Di masyadong kita. Ayan, ayan. Ay, dalawa oh.
Ay, hindi.
Kanino?
Umiikot sa atin, umiikot.
Umiikot.
Dumidi pa.
Dumidi pa.
Ah, sumama pa ron.
Baka nagdadasal. Eh, nabitin, nabitin. <laughs>
Abobo mo?
Ah, umipit na eh. Umipit na sa mga kapitbahay.
Eh, ayan, bumangga na, bumangga.
Saan?
Bumangga sa may, kwan, yung viewing. Bumangga sa may viewing. Hindi na alam kung ano gagawin. Alagang sentro.
Nataranta.
Alagang sentro.
Aray. Ah.
Iniwanan lahat, pati pamilya. <laughs> Sinasabi ko pala eh.
Iniwanan lahat.
Tanaw na ni pala eh.
Pares niya pala ni Bal yun. Ay si Bal oh. Wala. Ito oh.
Eh, puta oh.
Ayun oh.
Paspasa no. <laughs> Eh, puta, lalambat oh.
Ayan oh. Bababa oh. Bababa oh.
Shoot sa lambat.
<clears throat> Lambat, lambat.
<laughs> Sa lambat.
Eri isa oh. Eh, ito oh. Ayan oh.
Pag dumipa, pag dumipa.
So, dumi pa, dumi pa. Ah, black check.
Ay, lapit ang puta.
Black check. Aray. Ba't gano'n lumagpas?
Eh, bumalik, bumalik.
Ayun oh, dami.
Eh, bumalik na.
Eh, daanan.
Nagpapakitang gilas si pang-entry.
Ah. Mukhang pag-e-entryhin lang.
Mukhang pag-e-entry lang tayo, guys.
Mga pag-e-entry.
Ayoko na sana mag-ibon talaga, guys. Pero, ay, ayan. Ay, anak ni Bal.
Black check. Ah, anak ni Bal.
Matigas yung bungo niyan. Iinom pa sa labas yan.
Isang bungo. Iinom pa ng kanya, Red Horse.
Bumulusok kay lamak.
Yan.
<laughs> Kapunta lang doon bumaba. Ayun o. Ayun, nagtatakbo.
Ah, oo nga, ano.
Ano ka ng kamote?
Nalilingaw ka ba?
Kapit ka na lang dyan nagpunta.
Nalilingaw yate kalapate na.
Wala ka talaga, oo.
Ala sa yung pag-asa, Adre. Tulog mo na lang. Tulog mo na lang dyan. Huwag kang bababa.
Eh, matulog ka dyan. Gusto mo, bukas ka na umuwi. Ah, <laughs> ayun na. Siya ako, eh, nagtatawa lang, oh. Sa parang matigas yung ulo, oh. Nagdating-dating na, nagsusun-susun na.
Eh, nga.
Ang sablay na.
Eh, Xiaomi no, ayun oh.
Diba, may inom dyan sa kwan?
Xiaomi no. Hindi, ay, sa may viewing.
Eh, umiinom daw. Hindi dapat ganyan, guys.
Eh, may viewing, may viewing. Ah, nakainom na, ala na. Ako na eh. Eh, dalawa. Ibon natin. Ibong ligaw. Eh, inakit nito, lo. Eh, inakit nito, lo. Ayan. Eh. <laughs> May inom eh, may inom eh. May inom, guys. Guys, tipro. May inom eh. May iniinuman pala doon. Palso, palso. Pag gano'n, palso. Ayan o. Guys. Nakapansaut pa nga yan, no? Ayan, nakapansaut. Okay. Isa na lang. Isa na lang ang iniintay. Time check. 8:24. Sarap mag-abang. Alang kainit-init.
Sana, finish na.
Ala.
Aray ko.
<laughs>
Wala tayo ng pandesal din, guys.
Pandesal.
Guys, pandesal.
Pandesal.
Mula nung gumawa pa tayo ng loft, pandesal na to, guys.
Eh, ayan.
So, mukha ngayon, guys.
Alang, ala, ala. Eh, titirahin na ni.
Ala-ala tayo ngayon, guys.
<laughs> Ah, ayos yan, tol.
Kumain nga pala, guys.
Kahit di mo pa.
Kumain nga pala tayo sa Batangas. Nakakana tayo nung hilab nung tiyan, guys. Nakadali tayo, guys, ng tinapay din eh.
Eh.
Ay po. Wala, guys, yung amoy.
<laughs>
Amoy ako. Benta na tayo ng ibon ngayon.
Ayan.
Pakwit na kasi tayo. May mga gustong bumili ng mga ibon dyan. Mga gustong madami, pasuksok. Pwede naman.
Eh, gusto dumami sa paggulong, gano'n, tol.
Gano'n, pasuksok.
Yeah.
PM. PME, PME.
Eh, PM eh.
PM nyo na lang ako pagka Pagka gusto nyo ng kuwan, magpasuksok.
Ay, pasuksok.
Damay, damay, damay line. Kasi babalak na tayo ngayong maghinto, ngayong taon na to. Hindi na rin naman kayang alagaan eh. Kaya baka yung mga ibon natin na kwan, ina-out na natin yung mga iba. Tayo ng mga YB pagka yung gusto nyo. Kayo, bahala kayo kung saan nyo gusto. Yung anak ng mga win to win natin. Kung halimbawa, anak ni Baltek, tsaka yung ni Android 16. Yan, papasuksok natin.
Magkano naman, tol, yung pasuksok?
Eh, kayo, kung di labag sa kalooban nyo, ganon. Hindi naman kamahalan. Pero, mura na hindi ka naman mapapamura. PM na lang, PM. PMB. Eh, tinitira na nga natin. <laughs> Kahit pandesal na. Ewan ko, kailan pa rin pandesal na rin.
Eh. Simula nga na gumagawa tayo. Eh.
Sige.
Eh. Uy.
Para sa vlog, guys.
Ay, para sa vlog. Eh. Kala ko titirahin mo talaga.
Mga guys, hindi pa tayo guys nakaka-recover. Kaya nga parang pumay tayo.
Food poison.
Ngayon lang tayo nakakat dito sa may loop natin. Kaya tinatabangan na tayo mag-ibon. Malalayo pa tayo sa trabaho ngayon. Kaya pala tayo makukuhan. Di destinasyon sa Quezon.
Eh, Quezon.
Quezon, kaya di natin maasikaso yung mga ibon. Ngayon lang tayo nakapag-vlog. Guys, mahirap.
Eh, guys. Eh.
Mahirap talagang pagka yung yan, tulad ng bising ganyan, hindi mo na maasikaso yung ibon. Tapos lalaro ka, ala rin. Sayang lang panahon. Kaya nag-out tayo yung mga nakabreed natin na iba. Ba, anak ni Baltek, pinapasok-pasok na lang natin. Pabayaran na natin kung magkano yung kaya nung kukuha. PM na lang, PM nyo na lang ako.
150. Pwede na ba yung 150?
Huwag naman guys, ganun guys.
Budget meal?
Huwag naman ganun.
Budget meal lang eh.
Baka ngayon lang naman taon natin, tsaka sa susunod. Baka sa next year, baka ano na lang ulit tayo magkuhan.
Hmm.
For sale na yung mga iba natin.
Ayan. Eh.
Pang south. Baka mabawasan natin.
Eh. Ayan. Baka tal pag may nag-PM sa iba, <laughs> di ba? <laughs> Baka di ka magbenta.
Eh, magbebenta naman tayo, lalo kung di naman natin katalo.
<laughs> Ay.
Pwede naman.
Di ka talo.
Mura lang, di naman natin, di naman tayo madiin magpresyo. Wala naman tayo halos gamit na breeder na mahina. Lahat ng breeder natin, lahat no, nanalo na yung mga anak no.
Lahat. Ala tayong breeder na ginagamit na hindi nanalo yung anak. Pero yung iba nating ibon, mga finisher lang. Pero nag-aanak sa atin ng mga overall. Walang halong loko-loko. Yung mga Japan, eh, gamit natin kasi Japan. Koopman yun, yung original nating Japan. Galing kay paring Marlon Magtalas. Ah, marami tayo na i-breed dito. Yun, marami na rin na ipanalo yun. Ah, yung Lupit, Stitch, Trayo Madrigal, naka-cross down. Tapos yung galing nga kala Amain, Masarela Japan, cross ng Spartan, Luis Cho. Kaya marami din tayo niyan, naka-poultry na yan. Morris Gordon. Tapos yung Taiwan na naka one low price. Yun, marami tayong ibon nun. Ngayon, yung producer ng Tacloban, ewan ko, mga anong 2000 yun. Ah, sa atin din yun, yung magkapares na yun. Nasa atin na rin ngayon, gamit natin ngayong South. Kaya wala tayong halos breed na subok.
Eh, malulupit.
Tapos yung ay, maililipad na nga pala natin guys, yung dati natin sinisikreto.
Eh.
Total, malapit na rin naman nating ilipad. Nung nanalo tayo kay Bal,
Yan.
kumuha nga pala tayo ng ibon kay Idol Freeway Loop TV.
Ay, idol. Eh, idol.
Si Idol Freeway, kumuha tayo doon ng mga speedbird. Yung Japan, ayan.
Ayan. Ay.
Crack 52.
Crack 52.
Ah, mukhang sinisipag na yata yung mga ibon nating umuwi ah. Durog, durog.
Ay, durog, durog. At yun, mga kaibon. Ayan. Kompleto naman tayo. Oh, may panderby na tayo sa CL, mga kaibon. Ay, si Tol. Kukwit na raw.
QUIT na tayo guys.
Eh, kukwit.
QUIT na tayo. PM lang, PM.
Ay, PM. Okay, hanggang dito lang po tayo mga kaibon. Nakapag-vlog rin. Alright.